Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakakita ka na ba ng bahay ng bubuyog? Sa maniwala ka man o hindi, yan ay ang grupo ng mga bubuyog. Hindi ba't kikilabutan ka kung may ganitong hayop sa inyong bakuran? Ang bawat bubuyog ay gumagawa ng kakaibang sayaw para takutin ang mga tao na huwag lumapit sa kanila. Ito kasi ang kanilang paraan upang protektahan ang kanilang bahay. Kung hindi mo alam, ang tawag sa bahay ng bubuyog ay beehive. Sa loob ng kanilang bahay, makikita ang pinakatatagong honey o yung pulot. Maraming hayop ang may gustong kumain rito gaya ng honey badger. Kakaiba sa lahat ng insekto ang mga bubuyog dahil kaya nilang gumawa ng struktura na puno ng matamis na honey. Kung sisilipin mo ang loob ng beehive, dito mo makikita ang kumpol ng butas na hugis hexagon. Ang tawag sa mga butas ng hexagon ay honeycomb. Importante sa mga bubuyog ang honeycomb dahil sa butas nila pinapasok ang mga pollen at honey. Nilalagay rin nila rito ang kanilang itlog, larva at pupa. Sa pinakataas na bahagi ng honeycomb, andito nakalagay ang mga honey. Mahalaga ang honey sa bubuyog dahil ito ang kanilang kinakain. Nakalagay naman sa bandang baba ang pollen na isa pang pagkain ng mga bubuyog. Sa pinakababa, nakalagay ang mga bagong silang na bubuyog. Upang bumuo ng honeycomb, nagtutulong-tulong ang mga bubuyog sa paggawa ng istruktura. Hawak kamay ang mga bubuyog para gumawa ng tulay sa construction. Festooning ang tawag sa proseso sa paggawa ng tulay ng mga bubuyog. Habang sila ay naghahawak kamay at gumagawa ng tulay, ang iba sa kanila ay naglalabas ng beeswax. Yang nakikita mong kulay puti na lumalabas sa katawan ng bubuyog, yan ang tinatawag na beeswax. Ang beeswax ang siyang ginagamit ng bubuyog upang makagawa ng matigas na honeycomb. Inaabot ng 2 taon bago sila makabuo ng ganito kalaking bahay. Para hindi ka malito sa pangalan, ang bahay ng bubuyog ay tinatawag na beehive. Ang mga butas-butas na lalagyanan sa loob ng beehive ay tinatawag na honeycomb. Beeswax naman ang tawag sa puting sangkap na ginagamit nila para gumawa ng matigas na honeycomb. Ang beehive ay binubuo ng 3 klase ng bubuyog. Ang bawat beehive ay may isang reyna o queen bee. Ang pinakamarami ay ang mga babaeng workers. Drones naman ang tawag sa mga lalaking bubuyog. Bawat isang bubuyog ay may mahalagang papel na gagampanan para sa ikauunlad ng kanilang grupo. Mula sa reyna, female worker, drones at ng tagalinis.
Umpisahan natin sa mga worker bee. Alam mo ba na 99% ng mga bubuyog ay worker bee at lahat sila ay puro babae? Kahit sila ay puro babae, sila naman ay puro baog at wala silang kakayahang magbuntis. Maraming trabaho ang mga worker bee. Nag-uumpisa ang kanilang buhay sa pagkapisa ng itlog. Ang bawat butas sa honeycomb ay may isang batang bubuyog na inaalagaan hanggang sa lumaki. Inaabot ng 12 araw ang bubuyog bago ito magkaroon ng lakas para lumabas ng butas. Kapag tinubuan na ng matigas na exoskeleton ng bubuyog, ito ang hudyat na pwede na silang magtrabaho. Sa unang 3 araw sa buhay ng bubuyog, trabaho nilang mag-alaga ng mga uod na kapipisa pa lamang sa itlog. Kapag ang bubuyog ay nasa edad na 12 to 20 days old, kailangan na nilang iwanan ang pag-aalaga ng itlog. Sa halip, kailangan nilang ituon ng oras sa paggawa ng pagkain at tumulong sa pagpapanatili ng maayos na beehive. Kapag higit 20 days old ang bubuyog, saka na lamang sila inuutusan para lumabas ng beehive at mangolekta ng nectar ng bulaklak. Magtatrabaho ang mga bubuyog sa pangongolekta ng nectar sa bulaklak hanggang sa huling araw ng kanilang buhay. Ang mga bubuyog kasi ay nabubuhay lang ng hanggang 2 buwan. Kung 99% ng bubuyog sa beehive ay puro babae, 1% ng kanilang populasyon ay mga lalaki. Ang tawag sa mga lalaking bubuyog ay drone. Mas malaki ang mata at katawan ng mga drone at wala itong panusok, hindi gaya ng mga babae. Iisa lang ang trabaho ng mga drone. Yan ay ang makipagtalik sa reyna. Kailangan lang mabuntis ng mga lalaki ang reyna at pagkatapos nilang makipagtalik, agad ding namamatay ang mga drone. Kung minsan, pinapalayas ng mga babaeng bubuyog ang mga drone kapag kulang sa supply ng pagkain. Gaya ng sa video, makikita kung paano pinalayas ang drone ng mga babaeng bubuyog. Ngayong nakilala nyo na ang workers at drones, ito naman ang queen bee o ang reyna sa loob ng beehive. Meron lamang isang reyna sa bawat isang beehive. Yang nakikita mong bubuyog na may kulay puting pintura, yan ang reyna. Kahit na sila ang reyna, hindi ibig sabihin ay siya ang masusunod. Kung tutuusin, mas malaki pa ang utak ng mga worker bee kaysa sa utak ng reyna.
Tinawag silang queen bee dahil sila lang ang pinagsisilbihan at inaalagaan ng mga worker bee. Maliban dyan, ang mga reyna lamang ang may kakayahang magbuntis. Isang itlog kada 20 seconds ang kayang iluwal ng reyna. Trabaho ng mga worker bee ang alagaan ng itlog para ito ay mabuhay. Umaabot ng 30 to 60,000 ang populasyon ng bubuyog sa isang beehive at lahat ng yan ay anak ng iisang reyna. Ang temperatura sa loob ng beehive ay hindi dapat lumagpas ng 35 degrees Celsius. Kapag sumobra sa init ang loob ng beehive, maaaring mamatay ang mga bagong silang na bubuyog. Para mawala ang init, umiikot ang mga bubuyog para paypayan ang paligid gamit ang kanilang pakpak na para bang isang electric fan. Kung minsan, may mga worker bee ang nagdadala ng tubig para wisikan ang loob ng beehive para lumamig. Pagdating sa palinisan, ang mga bubuyog ang isa sa pinakamalinis na hayop. Ang honey kasi ay may antibacterial property, kaya namamatay ang mikrobyo pag nakapasok ito sa kanilang bahay. Kapag may sakit ang mga bubuyog, may mga worker bee na nakatoka na mag-alaga sa pasyente. Ngunit kung sa tingin nila ay wala nang pag-asang gumaling ang pasyente, itinatapon nila ito palabas para hindi na makahawa pa ng iba. Sa huli, kapag masyadong marami at siksikan na ang mga bubuyog sa kanilang bahay, nagsasama-sama ang ilan sa kanila kasama ang reyna para humanap ng panibagong matitirahan. Pero okay lang yan dahil sa pag-alis ng reyna, may isang reyna ang ipapanganak upang pumalit sa umalis na reyna. Kahit mukhang simple lang ang pamumuhay ng mga bubuyog, hindi maitatanggi na isa sila sa may pinakakomplikadong organisasyon sa lahat ng mga organismo. Kung tutuusin, marami pa tayong hindi nalalaman tungkol sa mga bubuyog, gaya na lang ng paano sila gumawa ng honey, paano nila nakikilala ang kanilang kamag-anak, at bakit sila mahalaga sa ating mga tao. Siyempre, tatalakayin natin yan sa mga susunod pang video. At kung may katanungan ka pa tungkol sa mga bubuyog, i-comment mo na yan sa ibaba ng video nang maisama ko sa susunod kong upload. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Art Jacob Leda. Hello rin kay Melchizedek E. Robles. What's up kay Caleb Samuel Origen. Shoutout kay Russell Andre Gregorio, Tatay Aaron Paul at kay Ethan Steve Tecson, Andrew Drake at Freya Harmony, at sa mga barkada ni Ralph Adrian Flores. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!